Hello guys! Welcome back to my channel again. Nandito ako ngayon sa Alcala, Cagayan Valley. Alam niyo, ang temperature ngayon ay parang 36 degrees. So, tamang-tama kami ay maghalo-halo, magpapagawa ako ng halo-halo sa aming Manang Laria. Nandito siya ngayon. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Hello again! Ito ngayon si Manang Laria, ang aking pamangkin, Tintin.
Yes.
So ngayon si Tintin, i-assist niya si Manang Laria na gumawa ng halo-halo. Pero si Manang Laria talagang marunong siyang gumawa. Nagtitinda siya ng halo-halo dito sa Alcala. Pero dahil sa napakainit, 36 degrees ngayon, at sa Tuguegarao yata ay 40 something, isn't it, Tin?
Mm.
Parang 40 degrees. So naisip namin maghalo-halo hanggang mamayang gabi. Kaya ito yung mga sahog na ginawa. Ayan siya. So si Manang Laria ay gagawa na. Sige Manang Laria, anong uunahin mo?
Oo. Maglagay ako ng gelatin.
Gelatin.
Susunod ng banana.
Ayan, yung banana. So, gawang bahay yan.
Mm. Tapos kamote.
Wow! Tingnan mo yung kulay ng kamote.
Violet.
Violet siya. Kasi may iba't ibang kulay ng kamote, di ba?
Oo. Tapos sago.
Sago. Color orange. Yan.
Asukal.
Brown sugar. So, isang ano lang, Mang Lar, isang scoop lang.
Isang scoop lang.
Okay na isang scoop. Kasi depende ano kung ayaw pa ng masyadong matamis.
Oo. Mm.
And then,
Ice.
ito guys, tingnan nyo naman ito. Saan kayo nakakita ng ganitong napakagandang traditional and improvised ice shaver? Tingnan nyo yan. Obserbahan nyo kung paano niya gagamitin.
Oh.
Ayan, oh.
Ganito lang, oh.
Look! Ang galing!
Oo.
Ito ay ginawa ng husband niya. At meron siyang blade doon sa taas niya. Tapos yung kahoy na hinahawakan niya, meron siyang parang ano, parang spike, parang pako, para hindi niya mismo hinahawakan yung ice. Siyempre para sa safety kasi ano eh, may blade siya doon sa taas. So ayan no. At tignan niyo yung gawa niya, oh, pinong-pino. Wow. So Manang Lar, pag nagtitinda ka ng halo-halo noon, magkano naman ang ano, per ano siya, per baso?
Oo. 25 isang baso.
Ah, yung ganito.
Oo.
Yung ganyan.
Ganyan kalaki, oo.
Ah, okay na. Kasi may mga sahog naman siya, no?
Oo.
Ang galing ah, nakakatuwa.
Kompleto naman.
Ang bilis. Ang galing.
So, yung isang ganyan, marami na nagagawa.
Oo, 4 na baso pag malaki yung ice.
Ah, apat na cups na.
Oo.
Ayan, Tin, no? Matuto ka nang gumawa ng ganyan. Pwede mo na samahan si Manang Laria papunta kay Tugi.
Oo.
<laughs> Pero sigurado ko sa Tuguegarao.
Magtinda tayo sa Tuguegarao.
Pero tunaw yung yelo sa sobrang init sa Tuguegarao. So, next is,
Maglagay na sa baso.
lalagay na sa baso si Manang Laria
Kunin mo yung aklo doon na ano, malaki.
na malaki. Oh, pansandok. Pwede mo nang gamitin yan. Sandok na malaki.
Oo. Yung sandok na ano, pang ganito natin, oh.
Kasi, pero pwede na rin yan.
Oo, ito na lang.
Oo, mas social pa, oh. Ice cream scooper yan, oh. Ayan.
Oh, di ba? Halo-halo na.
Halo-halo na. Ang halo-halo namin ay hanggang mamayang gabi. Kung hanggang kailan namin gusto.
Hanggang maubos yung sahog.
Wait. Wait, Mang Lar. So next, Mang Lar, anong gagawin mo ulit?
Gatas, parang yummy.
Yummy. Ayan. So anong gatas ang ginagamit mo? Any evaporated, ano?
Oo, Alaska, Angel, gano'n.
Alaska. Oh, wow. Tignan niyo naman yan. Wow. Oh, marami siyang gatas para malinamnam.
Oo. Oo, parang yummy.
Yan. And then, Tin, ano yung ice cream lalagay mo?
And then,
Double Dutch.
Tignan niyo naman, oh, double Dutch. <laughs> So, kumakain kami ng homemade halo-halo. Pwede niyo naman, guys. Meron kaming double Dutch na toppings. So, ilang scoop? Dalawang scoop o matigas pa ba?
Matigas pa.
Okay, pwede na siya. Pero dalawang ano,
Hindi nagbilog.
hindi nagbilog. Siguro igano mo, kailangan maraming beses mo siyang i-roll, ano. Saka medyo matigas pa yung ice cream, eh, no? Yan. So, Selecta, Double Dutch. Matagal na rin ako hindi nakakain ng Selecta. Pero masarap naman yung kanilang products. Yan siya. Yum! Sa kainitan, masarap kumain ng halo-halo. I think that is enough. Pwede na yan, ano? Dalawang scoop.
oo.
Okay, so kaya gumagawa pa ulit si Manang Laria, oh.
Oo, parang tag-isa kami.
Anim ang gagawin niya. Yan. Sige, continuous lang. So, ito na guys, tikman natin kung gaano kasarap ang gawa ni Mang Laria. Wow, tingnan niyo naman yan.
Parang special na.
Ang sarap.
Haluin mo.
Gawin natin. Sabi ng aking, oh, nahuli. <laughs> Meron ba kayo narinig? Okay lang yon. Natural lang yon. <laughs> Ang aking ano, ang videographer ko, napakalapit. Gusto niyo yung close up na close up yung ice cream ko. May lipstick pa, oh. Ang sarap! So, ngayon, ito, halo-halo na ito hanggang mamayang gabi. Sobrang init. Kain tayo, guys!